Nasa studio po natin ay tatlong S G. Ayan po, si Sir Joshua Burgos. Meron siyang ka- dalawang kasama dito sa studio at nirereklamo yung kanilang agency dahil sa mababang kwa- pasweldo po sa kanila. four hundred sixty-six pesos lamang po mga kapatid sa loob ng ah, dose oras ang kanilang sahod, which is dapat dito po five hundred seventy po ang minimum sa N C R. Wala rin daw po silang ah, holiday pay, double pay, and night differential. Magandang hapon po, ah, Sir Joshua.
Magandang hapon din.
Ito pong four hundred sixty-six pesos sa loob na po ng dose oras, saan po kayo nakapwesto, sir? Saan po kayo nakaposte?
Sa may ano po ma'am, ah, Roxas Boulevard, isa po siyang subdivision.
Mm-hmm.
Bali four hundred sixty-six lang po ang twelve hours namin.
Opo.
Pero nitong October, tinaasan naman po nila ng thirty-three pesos.
Pero gaano na po kayo katagal dito, sir?
Ah, three years na po mahigit.
Kayo po, sir.
One year and five months po.
Kayo po.
Two years and uh, nine months po.
Two years. Pero sir, bago po ba kayo pumasok, alam niyo po ba na ganito po ang sahod sa agency po na ito at nangako po sila na sa pagtagal, eh, magiging minimum po ang inyong sahod?
Opo.
Pinangakuan po ba kayo ng ganun, sir?
Ah, hindi po ma'am. Bali ang pagpasok lang po namin dyan, ah, binigyan kami ng D D O tapos dyan na po kami pinosting.
Pero kayo, sir, mayroong mga bit-bit na barel.
Meron po.
At naka, li-, may, kumbaga may lisensya naman yung paghawak niyo niyan, sir.
Opo ma'am, meron po.
Okay. Pero nasubukan niyo na po bang kausapin ang inyong operations manager patungkol po dito?
Bali po, ah, naka, ang sabi po kasi sa amin ma'am, ano eh, ang nag, ilang, ilang beses na rin po kami naghingi ng increase bago pagtapos pa po ng lockdown.
Mm. Mm.
Pero wala po silang response sa amin kung magtataas.
Anong sinasabi, sir?
Sabi pipilitin daw po nilang tumaas.
Pipilitin lang tumaas.
Opo.
Pero hanggang sa ngayon, tumagal ka na ng tatlong taon, ah, hindi pa rin na uh, nai-increase, hindi pa rin pumapasok sa five hundred seventy. And dapat kasi sa five seventy, walong oras lang yon. Pero kasi ang nangyayari sa inyo, four hundred sixty-six pesos, dose oras pa.
Yes, ma'am.
So wala na nga sa minimum, wala ring overtime pay. Pero sir, sino po ang nagna-night diff sa inyo dito? May night differential? Lahat po kayo?
Lahat po.
Lahat po kayo merong night diff. Pero hindi po dinadagdagan ng night differential.
Hindi po.
So fix tayo sa four hundred sixty-six pesos.
Ah, noong October po nagtaas po sila ng thirty-three pesos.
Yun lang, sir.
Opo.
Pero po sa benefits niyo, sir, kamusta po?
Sa benefits naman po wala naman pong problema. Ah, nahuhulog naman po nila lahat.
Ah, nasubukan niyo na, sir, itanong to sa S S S?
Opo ma'am, ah, actually na
Oo, kumpleto naman, walang bungi ang pag, ano, palya.
Opo ma'am. Opo ma'am, ah, actually nga po nakapag-loan na rin po ako.
Maganda yon. Pero, syempre, ah, ibang usapan pa rin kapag, ah, ang sahod mo ay below minimum.
Op.
Ah, alam naman ni Idol Raffy na ang hirap din ng trabaho ninyo bilang security guard. Tapos, sa loob ng dose oras, four hundred sixty-six. Sa holiday pay, sir, wala talagang bayad po.
Wala po ma'am, talagang fix kami sa wala po.
Or double pay? Ngayon, sir, nakakuha na po ba kayo ng thirteen month?
Opo ma'am, nakakuha na po.
Tama po ang computation.
Tama naman po siya ma'am kasi Opo, tama naman po.
Tama naman. Meron po ba kayong mga ano sir, payslip?
Meron po ma'am, kaso nandun pa sa bag eh.
Okay naman yung payslip po ninyo kasi may mga ilan nilalagay lang sa ano eh, pambalot ng tinapa, 'di ba?
Okey naman. Mhm.
Ah, okay naman po yung payslip niyo sir. Nandun po lahat ng computation.
Hindi.
May kinakaltas po ba na hindi dapat ikaltas?
Wala naman po ma'am, ah, bali cash band lang.
Ito po yung ah, security agency po ninyo, itong Anchuan Security Agency, at ang operations manager nyo ay si Mister Raul Domingo.
Opo.
Ngunit hindi po ito sumasagot sa aming mga tawag, mga sir. Okay? Pero taga saan po ba kayo, sir?
Taga Quezon City po.
Dito na po kayo or wala po kayong province?
Meron po. Taga Zamboanga del Sur po ako po.
Ano po yan? Ni-recruit lang po kayo dito, sir?
Opo.
Okay, saglit lang, sir, ha? Hi, Sir Raul. Magandang hapon po.
Yes, ma'am. Happy afternoon po.
Yes po, magandang hapon po, Sir Raul. Sir, ah, nandito po kasi ang inyong mga S G sa tanggapan po ni Senator Tulfo at ah, gawa po ng ah, sumasahod lamang po sila ng four hundred sixty-six pesos sa loob po ng dose oras.
Yes, ma'am.
Actually, okay naman daw po yung kanilang mga benefits, ah, Sir Raul, na nahuhulugan naman.
Yes, ma'am. Opo, opo. Opo, opo.
Pero yun lang ang problema, yung kanilang sahod. Ano po ba ang ah, nangyari dito, sir?
Sa, ah, sa ngayon kasi, ma'am, na nakikipag-negotiate kami, unang-una po, nagkaroon na po ng palitan ng presidente. Sa ngayon, yung former president po ng Seafront, hindi po nila inaaprobahan yung nire-request namin para itaas yung rate ng mga gwardiya.
Sino po ang hindi nag-a-approve, sir?
Then, yung board of director ng Seafront Garden, no? Uh, Yung board of director po ng Seafront Garden, tapos na, ayun nga, nire-request namin yun dahil may panibagong batas na naman under the DOLE rule na meron na naman tayong rate increase. So ngayon, in behalf dun sa bagong presidente, kay Mister Chanted ng Seafront Garden, pinagpo-forward kami ng additional proposal para doon sa contract rate ng mga gwardiya. Pero as of now, hindi po namin yung kung kailan namin pwedeng, kung kailan nila pwedeng i-go. Kasi sabi nga namin, masipag ang DOLE ngayon para rin sa safety ng mga gwardiya namin.
Ah, yes, sir. Nandun na po tayo. Pero kasi, sir, sa loob po ng dose oras, four hundred sixty-six. And uh, three years na po ito.
Yes, ma'am.
Ah, ano po ba, sir? Ah, kailangan niyo po ba ng tulong from the DOLE? Dahil meron naman po tayo makakausap from DOLE na pwede pong tumulong sa inyo, sir. Si, actually, nandito na po sa linya natin si Attorney Cesar Petate, yung ah, Head of ah, Mediation, Arbitration and Legal Services Unit po ng DOLE N C R.
Yes, yes.
Attorney Cesar, magandang hapon po.
Yes, ma'am. Good afternoon po.
Yes, Attorney Cesar, um, kanina pa po kayo nakamonitor. Uh, meron po tayong tatlong S G dito sa tanggapan ni Senator Tulfo.
Mm.
Gawa po ng uh, four hundred sixty-six pesos lamang po ang kanilang sinasahod sa loob po ng dose oras.
Mm.
Mm-hmm.
Ah, ano po ba ang ah, protocol po dito? Dahil may mga sinasabi po kailangan pa daw pong aprubahan ng company nito nga agency ah, para po mai maisabatas or maipush na nga po itong five hundred seventy na minimum po para sa kanila.
Ah.
Kaya lang, ang tagal na po, as attorney.
Yes, ma'am. Opo, ah, ma'am, kasi po, ah, sa ngayon po talagang nasa batas na po natin, eh, five hundred seventy ang minimum wage dapat ng bawat manggagawa na nasa Metro Manila.
Opo.
So, ah, hindi ho na requirement na may approval po dapat ng mga board of directors yan. Ang kailangan po natin is mag-comply po kung ano yung sinasabi sa batas. So, kailangan po mabayaran nila yung kung ano yung nakasaad sa batas na dapat five hundred seventy po ang ibayad natin sa ating mga manggagawa. So, kahit po noong mga nakaraang taon, five hundred thirty-seven, kulang na kulang pa rin po yung binibigay nila na four hundred plus sa ating manggagawa.
Mhm. Sir, ah, yun nga po, narinig nyo nga po ang ah, sinabi po ni Attorney ah, Petate ng ah, Dole N C R. So hindi naman po ah, talaga mandatory na kailangan po nating antayin yung signature ng mga board of director bago natin maisa gawa itong ah, five hundred seventy na sahod niyo po para sa inyong mga S G.
Yes, yes, ma'am. Yes. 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 Opo.
Automatic na daw po yun.
Gusto ko rin lang sanang ah, tanungin si Attorney Petate, di ba po pagka ganito, kahit yung kanilang pinagtatrabahuan, di ba ah, yung, yung establishment nakakontrata ng Anchuan Security Agency, meron ding liability if ever?
Nakitaan natin ng liability yung agency na hindi nakakabayad ng tamang, ah, pasweldo at mga benepisyo sa kanilang mga workers, eh magiging solidary liable po yung company kung saan sila nakadeploy or nakadetail or naka-assign. So kung sila po ay naka-assign sa, saan po ang principal po nila ng workers natin?
Yes, kasi saan yun?
Sa may Roxas Boulevard po. Isa, isa po siyang subdivision.
Anong company po?
An-
Subdivision daw, sir.
Opo, kung saan po sila nakadeploy or naka-assign, yung mga workers na, uh, underpaid of, uh, wages and other benefits, eh magiging solidary liable po yung kumpanya kung saan sila nakadetail or nakadeploy.
Yes. Ah, kahit ba, titingnan din siguro natin, Attorney Cesar, no, kung ano yung kontrata ng agency with the subdivision or the Homeowners Association. Kasi tulad ng sinabi ninyo, hindi kailangan ng another implementing document para mapagtibay yung five hundred seventy na minimum wage.
Mm-hmm. Yes po, opo, kas-, opo, nasa batas na po kasi natin yan na dapat, ah, yung mga manggagawa na nagtatrabaho sa N C R at sa Metro Manila, eh dapat five hundred seventy po ang natatanggap na pasweldo.
Automatic yun. Mm-mm. Bukod.
Exclusive pa po doon o wala pa po doon yung mga overtime pay at iba po pong, ah, karagdagang benepisyo sa kanilang trabaho.
Yes. At lahat ng mga yon, nakaangkla siya doon sa five hundred seventy na minimum wage. Holiday pay, double pay, night differential, uh, regular overtime.
Yes po. Tama po. Ah, kaya nga lang po, sa mga, sa kung sakali pong, ah, magsasampa sila ng reklamo talaga, eh, doon sa mga overtime pay, sana po dapat meron sila mga kopya ng kanilang daily time record.
Yes, oo.
Oo, para makita po natin talaga kasi po kailangan natin ng ebidensya o proof na talaga nagtrabaho sila ng overtime.
Mm-mm.
Sir Raul?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Oo, good afternoon po. So, oo, ah, eto po, ah, in all probability, kukuhanan din kayo, hihingan kayo ng documentation regarding sa mga pasweldo nung, ah, ng mga security guard natin.
Uh, good afternoon po. Opo, opo, ma'am.
I am assuming intact po ang ating ano ha, ang ating mga payroll records.
Yes. Yes, ma'am. Yes.
Um, including mga ano po nila, mga deduction, S S S, Pag-ibig, yung kung ano man po yun.
Yes, ma'am. Opo, opo, opo.
At saka siguro po maganda na rin tulungan natin sila na ma-update yung kanilang record sa S S S para lang sigurado tayo na nahulugan nga ng tama.
Opo. Yes, ma'am. Actually, actually, ma'am, yung, yung part po nung benefits nila, kung aware naman po tayo under the S S S, once po kasi na nire-remit po namin yung sa S S S, nagte-text po yung branch sa bawat gwardiya, may natatanggap sila na yung remittances nila na bayad na talaga.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Pero kung kailangan pa rin po ng supporting document, yung payment namin, wala pong problema, ma'am. I will present you.
Oo. Hindi, ang concern natin is yung sa S S S nila, in all probability, baka kailangan may supplemental or adjustment sa payment kung magbabago yung kanilang salary scale.
Yes, ma'am. Yes.
Kasi medyo malaki yung difference eh, yung sa arawan, yung four sixty-six, more than one hundred pesos.
Yes, ma'am. Opo.
So, yung kinsenas katapusan nito, ang suma total nito, kung may one hundred, may mga at least, ha, at the very least, mga two thousand mahigit.
Opo. Yes. Yes, yes.
And I'm sure, uh, baka lumampa or ku-, kumain na siya doon sa, doon na siya magfa-fall under sa next salary scale at yung kanyang contribution magiging ano na, iba na.
Opo. Opo, opo. Yes.
Oo.
Opo, opo. Tataas po, tataas.
So, makakaasa mo po kami, Sir Raul, no? Na matutulungan natin at ma-address natin ito.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Opo. Opo, ma'am.
Ah, magan-, oh, maganda rin siguro, Sir Raul, dyan, pa, dyan sa inyo, ah, ma-compute na ninyo para ma-compare natin sa computation naman nila.
As soon as possible po, ma'am.
No? Para meron na tayong base.
Okay, ma'am. No problem po.
Ah, tama ba yun, Shari?
Opo, opo. Mas maganda.
Kasi tayo, magko-compute rin tayo dito eh.
Mm-hmm. Opo.
Oo.
Yes, ma'am.
Okay. So, very, ay parang happy naman ako na parang napaka-cooperative naman <laughs> ng ating ano.
Yes, and yes po,
Oo.
<laughs> Actually, ma'am,
very cooperative naman po, attorney. And in
Oo.
yung, yung
fairness naman po sa sa Anchuan Security Agency, kumpletos naman po, kumpleto naman po yung kanilang ah, mga benefits. It's just yung lang ang ah, sahod po nila, attorney.
Oo. Sana hindi na lang umabot dito sa Wanted sa Radyo.
Opo. Opo.
Oo.
Pero feeling ko naman kaya naman na magawa natin ng paraan na ah, makakuha kayo ngayong December ng nararapat po para sa inyo, sir.
Pero, oo. Mm-mm.
Opo.
Kahit nga ano eh, ah, ako hihilingin ko kay Sir Raul eh, kahit na hindi pa fully reconciled yung amount, kung meron tayong mabibigay sa kanila na pamasko, yung pauna lang, Sir Raul, kasi Pasko eh, di ba?
Opo.
Ah, kasi medyo matagal yan, baka kung mag-antayan tayo ng actual reconciliation ng ano, di ba?
yes, ma'am. Ah, ah, hindi naman. Hindi <laughs> naman, hindi naman po kailangan maghintay ng matagal yung mga tao na lalo magpapasko.
Ay, nako.
Napakaganda po ng ano na yan, ng ah, pasabi ninyo na yan.
Opo.
So, Shari, ah, meron pa bang, ah, may concern pa ba ah, sila Joshua?
Yes, ma'am.
Anong masasabi ninyo dito sa pakikipag-usap natin na ito kay Sir Raul?
Ah, okay na po yun, ma'am. Ang ano lang talaga po namin yung sahod namin po talaga.
Oo.
Mhm.
Mahigit kumulang ilan ba kayo sana na nandito?
Ah, walo po kami, walo.
Walo kayo. Okay. Sige. So, kayo yung pinakamatagal na doon.
Opo, meron rin po ano na natitira doon na may mas matagal pa sa akin.
Oo. Okay. So, yun. Ah, maganda naman yung kalakaran ng usapan na ito, Shari. Mm-mm.
Mhm. Sige po. Ah, sir, kausapin po namin kayo sa kabilang studio, ha? Para
Mm-mm.
Yes, ma'am.
po ah, ma- masamahan po namin kayo.
Yes.
Ah, maraming salamat, ah, Mister Raul Domingo and kay Attorney Cesar Petate.
Yes, ma'am.
Maraming salamat po at magandang hapon po.
Ah.
Merry Christmas po.
Ah, salamat din po.
Merry Christmas
Merry Christmas po.
Salamat din po ng
sa suki natin ng ah, sa N C R Dole, si Attorney Cesar Petate.
Yes, si Attorney Cesar Petate. Oo, very cooperative si Attorney Cesar Petate. Lagi nasagot sa ating mga tawag. <laughs> Thank you very much, Attorney Cesar. Sige, sir, kausapin po namin sa kabilang studio.
Oh, Joshua, at ah, mga kasamahan mo.
Thank you very much. Oo.
Ha?
Thank you po.
Okay.